Paano kung isang video lang ang magbago ng kapalaran mo magpakailanman? Isipin mong marinig na ang zodiac sign mo ay nakatakdang yumaman ng walang katapusan simula ngayong Setyembre. Si Nostradamus, ang pinakadakilang propeta sa buong mundo, ay nag-iwan ng mensahe tungkol sa dalawang maswerte ng signos na hindi na kailanman maghihirap. Paano kung isa ka sa kanila? Huwag mong hayaang makalampas ang pagkakataong ito, milyon-milyon na ang nakamiss nito. Baka ito na ang sandali mo para umangat, makalaya sa paghihirap, at sa wakas ay makuha ang kasaganahan na karapat-dapat para sa iyo. Manatili ka hanggang dulo, dahil maaaring ang matutuklasan mo dito ay tunay na magpapabago ng buhay mo. Maligayang pagdating sa isang channel kung saan nagsasalubong ang pag-asa at tadhana. Dito sa Pilipinas, marami sa atin ang lumaking nakakarinig ng mga kwento tungkol sa swerte, kayamanan, at makapangyarihang propesya. Naniniwala tayo sa mga senyales, kahit pa ito'y hugis ng ulap, panaginip na paulit-ulit, o mensahe mula sa universo. At kapag ang isang tanyag na tao tulad ni Nostradamus ang nagsalita, nakikinig ang buong mundo. Ang kanyang mga hula ay nagpagulat ng mga bansa at nagbigay inspirasyon sa maraming tao sa loob ng mga siglo. Pero ngayong araw, ang mensahe niya ay para sa'yo. Isipin mong ang birthday sign mo pala ang susi sa panibagong yugto, yung kung saan nawawala na ang mga problema sa pera at tuloy-tuloy ang dating ng biyaya. Alam ng mga Pilipino kung gaano kahalaga ang mangarap ng mas mabuting buhay, hindi lang para sa sarili, kundi para rin sa pamilya. Tungkol kay Nostradamus at sa kanyang mga propesya. Bago natin ibunyag ang dalawang zodiac signs na tinukoy ni Nostradamus bilang habambuhay na mayaman, kilalanin muna natin kung sino nga ba si Nostradamus at bakit milyon-milyon pa rin ang naniniwala sa kanyang mga salita. Si Michel de Nostredame, na mas kilala sa buong mundo bilang Nostradamus, ay isang French astrologer, manggagamot, at tagakita na ipinanganak noong 1503. Isinulat niya ang kanyang tanyag na aklat ng mga hula, halos 500 taon na ang nakalilipas, ngunit ang kanyang pangalan ay patuloy pa ring bumabalik sa kasaysayan. Bakit nga ba? Dahil paulit-ulit na parang tumutugma sa realidad ang ilan sa kanyang mga propesya. Siya ang sinasabing nakahula ng pag-angat nina Napoleon at Hitler, ang malaking sunog sa London, at maging ang malungkot na pagpanaw ni Princess Diana. Ilan lang ito sa mga halimbawa na nagdala sa kanya bilang isang pandaigdigang alamat. Dito sa Pilipinas, hindi na bago sa atin ang mga propesya. Mula sa ating mga lola na nagbabasa ng panaginip at mga palatandaan, hanggang sa mga kwento ng mga albularyo at manghuhula sa mga probinsya, likas sa ating mga Pilipino ang espesyal na paggalang sa mga taong may kakayahang tumingin lampas sa ordinaryo. Kaya naman ang pangalan ni Nostradamus ay parang may mahika sa atin, sumasagisag siya sa kapangyarihan ng tadhana at sa pag-asa na pwedeng magbago ang buhay natin sa isang iglap.
Ngunit ang kakaiba kay Nostradamus ay ang paraan niya ng pagsasama ng astrology, mga numero, at mga bisyon. Naniniwala siyang kayang ipakita ng mga bituin kung kailan angat o babagsak ang kapalaran. At sa buong kasaysayan, maraming tao ang bumaling sa kanyang mga isinulat tuwing panahon ng krisis at pag-asa. Lalo na kapag gipit sa pera o tila malabo ang kinabukasan, nagiging sandigan ng marami ang mga salita ni Nostradamus, isang tanda na maaaring bumaliktad ang kanilang kapalaran. Ngayon, sa panahong moderno kung saan marami ang naghahanap ng paraan para makaahon at malampasan ang kahirapan, mas lalong naging mahalaga ang mensahe ni Nostradamus. Paano kung may lihim talagang tinatago ang mga bituin para sa atin? Paano kung, sa kanyang sinaunang aklat, tinukoy niya ang mga zodiac sign na hindi na kailanman mararanasan ang kahirapan pagkatapos ng Setyembre? Zodiac signs at paniniwala ng mga Pilipino. Sa puso ng kulturang Pilipino, may kakaibang mahika ang zodiac signs. Baka naaalala mo pa kung paano pinag-uusapan ng mga magulang o lolo't lola mo ang Chinese zodiac tuwing bagong taon, o kaya'y nakikita mo ang mga kaibigan mong nagbabahagi ng kanilang horoscope online, umaasang dadalhin sila sa swerte. Maging Western zodiac man, gaya ng Aries, Taurus, at Gemini, o Chinese zodiac, talagang kabigha-bighani para sa mga Pilipino ang paniniwalang ang ating araw ng kapanganakan ay maaaring magdikta ng ating kapalaran. Tanungin mo ang kahit sinong Pilipino, siguradong may kilala silang nagsisimula ng araw sa pagbabasa ng kanilang horoscope. Para sa iba, katuwaan lang ito, pero marami talaga ang naniniwalang may sinasabi ang mga bituin tungkol sa pag-ibig, trabaho, at higit sa lahat, pera. Para sa maraming pamilya, lalo na sa panahon ng kahirapan, ang pag-asa ay pwedeng magmula sa pinakadi inaasahang lugar, kahit pa mula sa pahina ng araw-araw na horoscope. Pero bakit nga ba napaka-powerful ng zodiacs para sa mga Pilipino? Bahagi ito ng ating malalim na spiritual na ugat. Tayo ay isang lahi na naniniwala sa mga palatandaan, himala, at mga mensahe mula sa universo. Kapag may nagsabi na, kapag swerte ang araw mo, sulitin mo, nakikinig tayo. Kapag ang matatanda ang nagbabanggit na, may bagong pag-asa sa susunod na buwan, pinaniniwalaan natin. Bukas tayo sa ideya na dumarating ang biyaya sa mga siklo, at minsan, sapat na ang paniniwala na malapit na ang ating pagkakataon. Kilalang kilala rin ang mga Pilipino sa pagiging matatag at laging may pag-asa, kahit sa gitna ng pagsubok. Ginagamit natin ang pananampalataya, pag-asa, at maging ang zodiac signs para patuloy na buuin ang ating loob. Hindi lang ito tungkol sa paniniwala sa swerte, ito ay tungkol sa paghawak sa posibilidad ng mas maliwanag na bukas. Para sa isang taong ilang taon nang nagsasakripisyo at nagsisikap, ang pag-asa na sa wakas ay magdadala ng kasaganaan ang kanilang sign ay parang isang sinag ng liwanag sa dilim. Kaya naman, kapag may isang propesya na kasing laki ng kay Nostradamus na may dalawang zodiac signs na hindi na muling maghihirap, ang buong bansa ay nakikinig.
Hindi lang ito dahil sa pagkamausisa, isa itong hangarin, dasal, at tahimik na pag-asa na baka, sa pagkakataong ito, ang pangalan nila, ang sign nila, ang mabanggit. Pagbubunyag ng propesya, hindi ka na maghihirap pagkatapos ng Setyembre. Ngayon na nauunawaan natin kung bakit malapit sa puso ng bawat Pilipino ang zodiac, mas lalo pa nating susuriin ang misteryosong propesya ni Nostradamus. Isipin mong nabubuhay ka araw-araw na may mga hamon, mga bayarin, pamilya na kailangang pakainin, at mga pangarap na hinahabol, tapos biglang maririnig mo na may nagsabi na may malaking pagbabago para sa mga ipinanganak sa iyong sign. At hindi lang basta pagbabago, kundi isang napakalakas na pangako, hindi ka na muling maghihirap simula pagkatapos ng Setyembre. Sa loob ng maraming siglo, ang mga isinulat ni Nostradamus ay pinag-aralan at binigyang kahulugan sa iba't ibang paraan. Naniniwala ang ilan na ang kanyang mga salita ay mga nakatagong mensahe na nakalaan lamang matuklasan sa tamang panahon. Ayon sa ilang mga mananaliksik at tagapagpaliwanag, may bahagi sa kanyang mga propesya na nagpapahiwatig ng malaking pag-angat ng kapalaran para sa dalawang natatanging zodiac signs, partikular pagkatapos ng buwan ng Setyembre. Bakit Setyembre? Sa kulturang Pilipino, ang Setyembre ay hindi lang simula ng Ber months. Ito ang panahong nagsisimula ng maghanda ang mga tao para sa Pasko, tumataas ang pag-asa, at sabik na sabik ang mga pamilya sa mas maliwanag na mga araw. Punong-puno ng pananabik ang paligid, at para sa marami, parang may bagong pintuan na binubuksan ang universo. Kaya kapag may propesyang nangangakong magdadala ng kasaganaan pagkatapos ng buwan na ito, mas nagiging makahulugan ito. Pero ano nga ba ang ibig sabihin ng hindi ka na maghihirap kailanman? Para sa iba, ito ay biyaya sa pananalapi, hindi inaasahang oportunidad, bagong trabaho, o maging ang pagkapanalo sa loto. Para naman sa iba, ito ay emosyonal na yaman, kalusugan, pamilya, kapayapaan ng isip, at kapanatagan na matagal nang inaasam. Hindi lang material na kayamanan ang tinutukoy ni Nostradamus, madalas ang kanyang mga salita ay tumutukoy sa mas malalim na pagbabago, kung saan ang mga lumang alalahanin ay napapalitan ng bagong pag-asa. Habang inihahanda natin ang pagsisiwalat sa dalawang pinagpala na zodiac signs, isipin mo kung ano ang ibig sabihin ng kasaganaan para sa'yo. Bahay na sarili mo, kalayaan mula sa utang, o kakayahang matulungan ang mahal mo sa buhay. Ano man yon, itanim mo sa puso mo habang binubuksan natin ang susunod na kabanata, dahil malapit ng pangalanan ang mga signs, at maaaring ang tadhana mo ay isang pintig na lang ang layo. Zodiac Sign #1, malalim na paliwanag. Simulan natin sa unang zodiac sign na pinagpala ng propesya ni Nostradamus, ang Taurus. Kung isa kang Taurus, ipinanganak sa pagitan ng April 20 at May 20, ang mensaheng ito ay para sa iyo. Sa kulturang Pilipino, ang mga Taurus ay madalas nakikita bilang maaasahan, masipag, at tapat, mga taong gagawin ang lahat para sa pamilya. Ikaw ang tahimik na bayani sa likod ng lahat, sinisiguro na may sapat ang bawat isa, kahit paminsan ay isinasantabi mo ang sarili mong pangarap.
Pero ayon sa propesya ni Nostradamus, matatapos na ang panahon ng puro sakripisyo. Pagkatapos ng Setyembre, ang mga bituin ay papabor na sayo. Sa matagal na panahon, marahil ay pakiramdam mo na parang hindi ka umaabante, laging naghihintay ng malaking break, at pasan ang mabibigat na responsibilidad na parang walang gantimpala. Ang magandang balita, may pagbabagong paparating, at mas malapit na ito kaysa inaakala mo. Ano ang ibig sabihin nito para sa Taurus? Sa usaping pinansyal, mapapansin mo ang mga maliliit, ngunit makapangyarihang pagbabago, isang hindi inaasahang bonus, job offer, o bayad na matagal mo nang hinihintay. Kung matagal ka nang nagsusumikap ng tahimik, sa wakas ay mapapansin at mapapahalagahan ka na. Maaaring simple lang ito, tulad ng isang business idea na biglang sumabog o may bumalik ng pabor na dati mong ginawa mula sa puso. Hindi lang pera ang biyaya. Kilala ang mga Taurus sa pagiging grounded, kaya asahan mo ring darami ang kasaganaan sa relasyon at emosyonal na lakas. Magiging mas matibay ang ugnayan ng pamilya, mawawala ang mga hindi pagkakaunawaan, at babalik ang harmony kung saan dati ay may tensyon. Mararamdaman mong napapalibutan ka ng mga taong sumusuporta at nagpapalakas ng loob, kaya magiging magaan ang daraanan mo. Sa mga pamilyang Pilipino, karaniwan na may isang maaasahang tao, madalas ay Taurus. Ngayon, panahon mo naman ang tumanggap. Kung matagal ka nang naghihintay ng senyales para magsimula ng bagong negosyo, mag-invest sa pangarap, o sumugal para sa bagong simula, ito na yon. Binubuksan na ng universo ang mga pinto na dati ay sarado. Kung umaasa ka sa swerte sa loto, bagong pagkakakitaan, oportunidad sa abroad, maging mapanuri, Setyembre at ang mga susunod na buwan ay magdadala ng biyaya sa hindi mo inaasahang paraan. May isang kwento mula sa isang Taurus na ina sa Quezon City. Ilang taon siyang nagtrabaho ng maraming trabaho para mapaaral ang mga anak. Hindi naging madali ang buhay, pero hindi siya sumuko. Pagkatapos ng isang Setyembre, unti-unting nagbago ang takbo ng buhay. Yung maliit niyang negosyo sa bahay na sideline lang noon, biglang sumikat at lumago. Sa huli, mas malaki pa ang kinita niya kaysa sa lahat ng naisip niyang posible. Isang patunay ang kanyang kwento na may mangyayaring himala kapag nagtagpo ang tadhana at tiyaga. Para sa lahat ng Taurus viewers, ituring ang propesyang ito bilang panawagan. Panatilihing matatag ang pananampalataya at maging alerto sa mga bagong oportunidad. Panahon na para tumanggap, hindi lang magbigay. Kung hindi ka Taurus, huwag kang malungkot, baka ang susunod na sign ay sayo, at bawat nanonood ay may makukuhang pag-asa at inspirasyon mula sa mga kwentong ito. Handa ka na bang marinig ang ikalawang zodiac sign na pinagpala ni Nostradamus ng walang hanggang kasaganaan?
Manatili lang, dahil baka ito na ang sign mo. Zodiac Sign #2, malalim na paliwanag. Ngayon, ibubunyag na natin ang pangalawang zodiac sign na pinili ni Nostradamus na hindi na muling maghihirap pagkatapos ng Setyembre, Cancer. Kung ikaw ay Cancer, ipinanganak sa pagitan ng Hunyo 21 at Hulyo 22, magbabago na ang takbo ng iyong kwento sa isang napakagandang paraan. Kilala ang mga Cancer sa pamilyang Pilipino bilang tagapangalaga, mapag-alaga, at emosyonal na sandigan. Ikaw ang puso ng bawat tahanan, laging handang makinig, magsakripisyo, at magmalasakit para sa iba kahit mabigat na ang iyong sariling damdamin. Matagal mo nang marahil nararamdaman na hindi napapansin ang iyong kabutihan at mga sakripisyo. Baka ikaw ang laging bumubuo sa pamilya sa oras ng pagsubok, inuuna ang pangangailangan ng iba kaysa sarili. Ngunit ayon sa propesya ni Nostradamus, dumating na ang panahon ng gantimpala at pagkilala para sa iyo. Ano ang ibig sabihin nito para sa Cancer? Sa usaping pinansyal, unti-unting magbubukas ang mga pintuang dati tila mahigpit na nakasara. Maaaring ito ay promosyon sa trabaho, pagsisimula ng maliit na negosyo na sa wakas ay uunlad, o biglaang biyaya mula sa hindi inaasahang pinagmulan. Kung matagal mo nang inaasam na mabayaran ang mga utang, magbigay ng mas magandang buhay sa pamilya, o hindi na mag-alala sa araw-araw na gastusin, maniwala kang paparating na ang pagbabago. Ngunit hindi lang pera ang biyayang dala ng propesya. Para sa Cancer, ang kasaganaan ay nangangahulugan din ng emosyonal na paggaling at muling pagbubuo ng relasyon. Kung naranasan mong masaktan, mawalan ng kaibigan, o ang pakiramdam na nag-iisa, asahan mong maghihilom ang mga lumang sugat. Maaaring magbalik ugnayan ka sa mga kapamilyang matagal nang nawala, o makatanggap ng tulong mula sa hindi mo inaasahan. May totoong kwento tungkol sa isang Cancer na ama mula sa Cebu. Ilang taon siyang namamasukan bilang mangingisda, laging nag-aalala kung sasapat ang huli sa araw na yon para mapakain ang kanyang mga anak. Mahirap at hindi tiyak ang buhay, pero hindi siya nawala ng pag-asa. Pagkatapos ng isang Setyembre, inalok siya ng isang kamag-anak mula sa abroad ng partnership sa maliit na negosyo ng seafood. Ang simpleng twist of fate na ito ang nagbago ng lahat, hindi lang para sa kanya, kundi para sa buong pamilya. Sa unang pagkakataon, napag-aral niya ang kanyang mga anak at nabigyan sila ng kinabukasang hindi niya naranasan noon. Mga Cancer, kayo ang ilaw sa buhay ng mga mahal nyo. Ngayong panahon, ibinabalik ng universo ang liwanag na iyon ng siksik, liglig, at umaapaw. Tanggapin ang mga biyayang darating, mapabagong oportunidad, emosyonal na paghilom, o suporta mula sa komunidad. Tandaan, kahit hindi mo makita agad ang resulta, magtiwala na bawat pagsisikap, sakripisyo, at dasal ay malapit nang magbunga.
Kung hindi ka Cancer o Taurus, huwag mawala ng pag-asa. May paraan ang universo na biyayaan ang mga taong may pananampalataya at pagpupursige. May iba pang bahagi ang propesya na ito para sa lahat ng nanonood, kaya manatili, baka ang susunod na biyaya ay para sa iyo, o makahanap ka ng gabay kung paano mo mahihikayat ang kasaganaan sa sarili mong paraan. Paano kung hindi ka isa sa dalawang sign? Siguro iniisip mo ngayon, paano kung hindi ako Taurus o Cancer? Ibig ba nitong sabihin na hindi para sa akin ang propesya? Hindi talaga. Isa sa pinakamagandang aspeto ng kulturang Pilipino ay ang malalim nating paniniwala na ang biyaya ay maaaring dumating sa kahit sino, kahit kailan, kahit anong sign o kalagayan. Maraming pintuan ang tadhana, at minsan ang daan patungo sa kasaganaan ay nasa tamang pananaw, pag-asa, at pagkilos, hindi lang sa astrology. Kahit hindi mo zodiac sign ang isa sa dalawang nabanggit, bahagi ka pa rin ng makapangyarihang sandaling ito. Isipin ang propesya bilang isang paalala para sa lahat na magmuni-muni, kumilos, at buksan ang sarili sa mga bagong posibilidad. Sa bawat tahanang Pilipino, nandyan ang diwa ng bayanihan, ang pagtutulungan, pagbabahagi ng swerte, at pagtutulak sa isa't isa. Kapag tunay ang puso mo sa pagtulong sa iba, babalik rin sa iyo ang enerhiyang iyon. Narito ang ilang paraan para anyayahan ang kasaganaan sa buhay mo, kahit anong sin ka man. Isa, magpasalamat. Kilala ang mga Pilipino sa pagiging mapagpasalamat kahit sa pinakamaliit na biyaya. Simulan ang araw sa pagsusulat ng tatlong bagay na ipinagpapasalamat mo. Ang pasasalamat ay parang magnet para sa mas maraming mabuting bagay. Dalawa, kumilos ng may inspirasyon. Kung naghihintay ka ng pagbabago, gawin ang unang hakbang, mag-apply ng trabaho, magsimula ng sideline business, o matuto ng bagong kasanayan. Ginagantimpalaan ng universo ang pagsisikap, gaano man ito kaliit. Tatlo, mga ritual at panalangin. Maraming pamilyang Pilipino ang may mga tradisyon para makahikayat ng yaman, gaya ng paglalagay ng barya sa pintuan, pagdarasal sa madaling araw, o pag-apoy ng kandila para sa gabay. Subukan ang simpleng ritual na may kahulugan para sa iyo. Apat, manatiling may pag-asa. Kapag mahirap ang panahon, tandaan na lumilipas din ang bawat bagyo. Palibutan ang sarili ng positibong tao, mga kwentong nagbibigay inspirasyon, at tandaan na ang pag-asa ay mas malakas kaysa takot. At syempre, huwag kalimutang makipag-ugnayan sa komunidad na ito, ibahagi ang iyong zodiac sign at mga pangarap sa comments sa ibaba. Hindi mo alam, baka ang kwento o tanong mo ay maging inspirasyon sa iba na naghihintay din ng senyales. Kahit Taurus ka man o Cancer, o hindi, ang propesya na ito ay paalala, posible ang kasaganaan para sa lahat. Minsan, ang pinakamalaking biyaya ay dumarating kapag hindi mo inaasahan. Manatiling nakatutok dahil susunod nating ibabahagi ang mga kwento ng mga totoong Pilipino na nagbago ang buhay matapos maniwala sa sariling swerte at tadhana. Mga kwento ng biglaang yaman at tadhana ng mga Pilipino.
Sa buong kapuluan natin, napakaraming kwento ng mga karaniwang Pilipino na nabago ang buhay dahil sa biglaang swerte, tadhana, o kahit isang simpleng desisyon sa tamang panahon. Ang mga kwentong ito, na naipapasa mula henerasyon hanggang henerasyon, ay nagpapaalala sa atin na ang kapalaran ay hindi laging sumusunod sa plano, madalas itong dumarating bilang isang sorpresa, isang biyaya na halos mistulang mahika. Halimbawa, narito ang kwento ni Ate Liza mula Pangasinan. Isa siyang tindera sa palengke na nagtatrabaho ng mahabang oras para suportahan ang kanyang pamilya. Sa loob ng maraming taon, hindi niya inakala na may espesyal na mangyayari sa kanya. Pero may simpleng gawain siya: tuwing umaga bago buksan ang kanyang pwesto, nagpapailaw siya ng kandila at bumubulong ng maikling panalangin, humihiling ng gabay at kaunting swerte. Isang maulang Setyembre ng umaga, nagpasya siyang bumili ng maliit na tiket sa loto gamit ang natirang sukli. Sa linggong iyon, nanalo siya ng sapat para mabayaran ang kanyang mga utang at maisaayos ang bubong ng bahay nila. Hindi man milyon-milyon, para sa kanya, isang himala ito. Mayroon ding kwento ni Kuya Tony, isang jeepney driver mula Davao. Lagi siyang naniniwala sa mga palatandaan, mga panaginip tungkol sa puting ibon, kakaibang barya na nakikita sa kalsada, at mga payo ng matatanda. Nang mawalan siya ng trabaho sa panahon ng kahirapan, sinubukan niyang sumugal sa isang raffle draw sa kanilang barangay fiesta. Sa kanyang pagkabigla, nanalo siya ng isang motorsiklo. Ang bagong sasakyan na iyon ang naging daan niya para makabalik sa pagkita ng pera at muling maitaguyod ang kanyang mga anak. Pinaniniwalaan niyang gantimpala ito ng tadhana para sa kanyang pagtitiis at pananampalataya. Marami pang ibang kwento, mga estudyanteng nakatanggap ng scholarship na parang galing lang sa wala, mga besi na nakahanap ng pagkakataong nagbago ng buhay sa ibang bansa, o mga ina na nakapagtayo ng maliit na negosyo gamit ang pag-asa at panalangin. Ang pinag-isang tema nila? Naniniwala sila, kumilos, at hindi sumuko sa paniniwalang ang mas magandang buhay ay malapit na. Hindi lang ito mga kwento, paalala ito na nakikinig ang universo, lalo na kapag inilalagay mo ang iyong pananampalataya sa aksyon. Mapapropesya man, panalangin, o simpleng araw-araw na ritual, hindi mo alam kung kailan darating ang iyong sariling tagumpay. Paano makaakit ng yaman pagkatapos ng Setyembre, mga ritual at tips ng mga Pilipino. Habang nagsisimula ang sikat na Ber Month sa Setyembre, ramdam ng mga Pilipino sa buong bansa ang panibagong simula at mga posibilidad. Sa loob ng maraming henerasyon, nagsasagawa ang ating mga tao ng mga simpleng ritual at gawi na pinaniniwalaang nakakapag-anyaya ng kasaganaan at nakakapigil sa kahirapan. Kahit ikaw ay Taurus, Cancer, o alinmang sign, bukas ang mga tradisyong ito sa lahat ng naniniwala sa kapangyarihan ng pag-asa at positibong pagkilos. Isa, ritual ng barya sa sulok.
Maraming tahanang Pilipino ang may tradisyon na maglagay ng mga barya sa mga sulok ng bawat kwarto, lalo na malapit sa pintuan. Ang ideya ay hikayatin ang pera na dumaloy sa bahay at manatili, hindi lang dumaan. Isang simpleng kilos ito, pero pinaniniwalaang nagpaparami ng mga biyayang pinansyal. Dalawa, pagwawalis ng negatibo, pagwawalis ng swerte. Sinasabing kapag nililinis ang bahay mula sa pintuan papunta sa likod, nililinis nito ang malas, habang kapag pabalik naman sa pintuan ang pagwawalis, itinataboy nito ang kahirapan. Subukan ang ritual na ito sa simula ng bawat buwan, lalo na pagkatapos ng Setyembre, bilang simbolo ng pagbubukas ng pinto para sa mga bagong biyaya. Tatlo, sindihan ang berdeng kandila. Sa paniniwala ng mga Pilipino, ang kulay berde ay sumasagisag sa kasaganaan at paglago. Sindihan ang berdeng kandila sa unang Biyernes pagkatapos ng Setyembre, habang nagdarasal ng maikling panalangin para sa kasaganaan. Hayaan itong magsindi hanggang maubos, iniisip na ang lahat ng iyong mga alalahaning pinansyal ay natutunaw. 4. Maagang panalangin at pasasalamat. Magising ng mas maaga araw-araw para magdasal o mag-meditate, nagpapasalamat sa mga biyayang mayroon ka na. Sinasabing nagpaparami ang pasasalamat ng mga biyaya. Marami ang naniniwala na ang unang mga iniisip at salita sa umaga ang nagtatakda ng tono ng buong araw. 5. Ibahagi ang iyong biyaya. Marahil ang pinakamahalagang pagpapahalaga ng mga Pilipino ay ang pagiging mapagbigay. Kapag nakatanggap ka ng anumang uri ng biyaya, pera, oportunidad, kabutihan, ibahagi ito kahit sa maliit na paraan. Ang siklo ng pagbibigay at pagtanggap ang nagpapanatili ng daloy ng enerhiya ng kasaganaan. Sa pagsasagawa ng mga simpleng ritual na ito, hindi ka lang nag-aanyaya ng swerte, nagtatatag ka rin ng pag-asa at positibong pananaw para sa sarili at pamilya mo. At habang nagsisimula ang bagong panahon pagkatapos ng Setyembre, panatilihin bukas ang puso at isipan. Minsan, ang pinakamaliit na aksyon ang susi sa pinakamalaking pagbabago. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa propesya, pag-asa, at tradisyong Pilipino, tandaan na ang kasaganaan ay hindi para lang sa ilang pinili, ito ay para sa lahat ng handang maniwala at kumilos. Kahit ikaw ay Taurus, Cancer, o iba pang sign, hindi nakatadhana ng permanente ang iyong kapalaran. May kakayahan ang universo na magbigay ng mga sorpresa, kadalasan kapag hindi natin inaasahan, at madalas pagkatapos ng mga panahon ng paghihintay at pagsubok. Maaaring dalawang sign lang ang binanggit sa propesya ni Nostradamus, pero alam ng bawat Pilipino na ang pananampalataya, katatagan, at kabutihan ang mga susi para mabuksan ang mga pintuan para sa kahit sino. Hawakan mo ang iyong mga pangarap, gawin ang maliliit na hakbang patungo sa iyong mga layunin, at yakapin ang bawat pagkakataon ng may bukas na puso. Huwag matakot sumubok ng ritual, magdasal, o magbahagi ng biyaya.
Minsan, ang tagumpay mo ay isang maliit na gawain o desisyon na lang ang layo. Kung na-inspire ka ng mensaheng ito, ibahagi ang iyong mga saloobin o ang zodiac sign mo sa comments sa ibaba. Sino ang nakakaalam? Baka ang kwento mo ang magbigay pag-asa sa iba na naghahanap ng senyales ngayong gabi. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-share ang video na ito sa mga pamilya at kaibigan na nangangailangan ng dagdag na swerte. Naway sundan ka ng kasaganaan, pag-ibig, at kaligayahan pagkatapos ng Setyembre at sa mga susunod pang panahon. Maraming salamat at magkita-kita tayo sa susunod nating paglalakbay patungo sa tadhana.